Good morning everyone and welcome to my vlog. Guys, join me dito sa Bangkok. And I'm here right now at the unit, Supalai Park. And I have something to do today. Ang gagawin natin ngayon, kasama ko kayo, magre-repot ako. Iriripat ko tong aking mga Monstera Deliciosa. Kasi ang kanyang pot is hindi na enough para sa kanyang mga roots. Ayan, nagkalat na yung kanyang mga ugat. So, show ko kayo sa inyo. Oops! Muntik na matumba tong aking isang. Magkakatabi sila masyado. So, I have to move first. Mag-isa lang kasi ako guys. Kaya, ang kailangan ko, mag-alalay lang. Ito yung dahon ng isa nakaipit. Kaya, pag minove ko yung isang yun, tutumba siya. So, I have to move first this one. At ang bigat niya, tumutumba siya. Ayan, tumutumba. Kasi yung kanyang branch, naka-alalay na doon. I have to, oh, ayun na, tumumba na nga. So guys, saglit lang ha. Ayusin ko muna yun. And this one, hindi ko kasi mailayo. Ito, ayan. Ayan siya. So, kailangan ko siyang i-side dito para hindi siya tumumba. Ayan. So, okay. Tingnan niyo yung mga ugat nila. So, yan yung mga ugat. And, ito isa pa. Ganyan na sila ka-wild. Wild kasi 3 years na sila and nasa small pot lang. And I have big pots. Transfer ko sila dyan. And look at this one. So, at lumabas na yung mga ugat nila. Ayan na sila. Itong isa, have to move again. Tanggalin ko rin siya. Okay guys, bear with me kasi, ayan, dito muna. So, 3 pots, pero I only have to repot one muna. Isa lang muna ang aking gagalawin. And ito muna siya. Look. It's a big mess. Look at that. It's heavy. Sabi ko nga, dapat pala ginawa. <laughs> Ay, tutumba ulit. Tutumba ulit. <laughs> Napakahirap mag-repot. Anyway guys, so, ang gagawin ko ngayon, stop ko muna to. And then, since wala akong katulong na gawin ang repotting, I have to do it myself. And, bigyan ko muna ng attention tong isa. Hindi ko naman maitayo yung cellphone ko. So, see you later guys.
Tiyagaan ko muna to. Trabahuin ko muna siya. Okay. Okay, so I cleaned up the mess nung natumba itong aking isang pot. Look at this Monstera, guys. So, ang ganda. Sobrang nakakaaliw. Yan siya ang aking kasakasama dito sa Bangkok. Kahit na mag-isa lang ako dito, I'm okay. Kasi may mga kasama akong living things. So, this one, siguro next day ko na lang din silang i-repot. Isa lang muna ang kaya ng aking lupa ngayon. So, since konti ang mga nabiling lupa, hindi enough para sa pot. Kasi napakalaki ng pot, guys. So, ang laki. Yan yan. So, pupunuan ko ng lupa pag na-transfer ko na siya. Tinanggalan ko na rin ang bato. Yan. Ilalagay. Babalik ko rin lang yung mga bato na yan. So, i-transfer ko na. Transfer natin. But before we transfer, capture ko lang yung kanyang mga ugat. So, hindi ko rin siya ika-cut. Pababayaan ko lang siya. Yung kanyang mga ugat. Ang wild na siya. Ang dami niyang ugat, guys. So, kung sa babae, napaka-long na yung kanyang hair. Look. Haba ng kanyang buhok. Kaano siya kahaba. Okay. So, ganyan na siya. Ibig sabihin, ganyan siya katatag. Kahit na wala siyang lupa na kinakapitan, kaya niyang mag-survive. Kahit na konti lang yung lupa niya. Okay. So, transfer ko lang siya, guys. Hindi ko mapakita sa inyo kasi I'm all alone. So, walang hahawak ng cellphone. Anyway, let's go. Transfer ko na. Okay, so na-transfer ko na. It's really a mess. <laughs> Anyway, lilinisin ko na lang. So, documenting lang itong pag-repot ko ng aking monstera. Ito nyo guys, yung ugat niya. Ayan. So, hirap siyang patayuin kasi napaka-heavy na ng kanyang trunk. Ayan. So, lagyan ko lang ng lupa. Punuan ko ng lupa. And then I'll show you later pagtapos na akong maglagay ng lupa. It's done! Isa pa lang naripat ko, ubos na yung lupa ko. Guys, and it's a mess, so I will clean up later. And look at that Monstera. So Monstera 1 is repotted. Okay, and actually I have two more Monstera to go. And also, I have here my rubber plant for repotting din siya. And also, my Peru.
Yan. So, that's all guys. Thanks for watching my simple repotting of Monstera vlog. Okay, see you again next time pag magrepot ako ulit ng aking other Monstera. So, I'm so happy. Just simply happy. Bye! Shout out to everyone. Mega love shout out to all. And still here in Bangkok. Bye! Houseplants. Bangkok houseplants. Repotted. So, didiligan ko na lang. And pakita ko sa inyo guys kapag okay na siya ulit. Yan, may view tayo ng bathroom 1. Bye! Stay safe, healthy, happy, and blessed. Look at that mess.